Okay, kasama natin ngayon si Nanay Mirna Macalando. Magtatanong lang tayo sa kanya konti. Ah, ito ba nanay, kailan ba tayo nag-umpisa nitong asinan natin na magbukas?
Mga November po kasi.
November. Pero yung November, pagpeprepara lang ng asinan natin yan, di ba?
Kaya lang ho, kapag naulan, yan matagal.
Oo nga naman. Kasi pagka po tayo umulan, syempre, panibago na naman.
Opo.
Pagkatapos nito, kailan tayo nag-umpisang uh, kumayod na ng asin?
Ano na, ito lang buwan ng Pebrero yata eh.
Pebrero. Pero hindi pa rin dire-diretso, ano?
Paulan-ulan.
Pagka umulan, tigil nga naman.
Tigil po.
<laughs> Naiiya si nanay. <laughs>
Eh, kamukha ho yun dun, mga ilang araw, yung paumpisahan pa lang po.
Oo nga naman. Kasi nga, pagka, lalo na pagka nahaluan ng tubig na tabang, yung mga tasik natin doon sa tasikan, malulusaw nga naman, hindi gaano mabubuo pa yung asin, ano.
Malulusaw.
Kaya gaano mga gaano po katagal yun?
Hindi naman po magtatagal na.
Mga tatlong araw, ganun.
Opo.
At tapos bibilad lang uli, ano.
Opo.
At lilinisin natin yung ating mga banigan. Yan. Salamat kay Nanay Mirna. Ah, kami kami. Nanay. Hi! <laughs> Sana nag-enjoy kayo sa vlog natin. Kung nagustuhan yung video natin, syempre share nyo na rin. Until next time mga tropax, keep safe and keep moving always. Bye-bye!